Ganito rin, oh, iisa-isahin sungkitin niya, no? Yung lahat ng butas niya, iisa-isahin niya. So, talagang kalawang na, oh. Sobrang kalawang na. Hindi pagkaganyan talaga, natural na yan. Hindi pwedeng maiwasan hindi magkalawang, lalo kung ang ginagamit ay tubig. Kakalawangin talaga. Ang uh, radiator pala, kung ang ginagamit ay ano, tubig, taon-taon nagpapalinis. Pag tubig, kaya kinakailangan alaga kung hindi nagamit ng coolant.
Okay, share lang kung uh, magkano ba ngayon ang gasto sa pagpapa-overhaul ng uh, radiator. Kaya gaya nito, pang uh, Toyota two L diesel engine ito. Uh, bali ito three rows to. Medyo malaki doon sa iba. So ang nagastos dito ay uh, one thousand five hundred pesos. Bali kasama na lahat. Pati yung pagka, pagtanggal at saka yung uh, pagbalik. Ayan, oh, one thousand five hundred pesos ang uh, pa-overhaul ngayon ng uh, radiator. Ang presyong yon na one five uh, ngayong uh, year twenty twenty-four. Kaya doon sa magpapagawa ng uh, radiator, may basehan na kayo na ganun ang pagpapagawa dito sa Metro Manila. one thousand five hundred ang uh, paggawa ng radiator. Nililinis yan, binabaklas lahat yan. Okay, ganun lang.